Tatay, sa'yo ako nagmula. Ikaw yung gumagabay simula nung ako'y bata pa. Ikaw yung pinaka-idol ko noon hanggang ngayon. Ikaw yung pinakaunang lalaki na aking minahal. Isang tatay na bigay todo minahal ako. Ikaw yung taong kakampi ko, kasabwat ko, sa tuwing mapapagalitan ng mama dahil sa kasalanan nagawa. Maliit pa ako, tandang-tanda ko pa. Kahit pagod ka na, wala kang reklamo na kami ay inaasikaso. Hindi ko malilimutan sa tuwing ako'y naglalambing. Alam mo na agad kung anong ibig kong sabihin. Kapag mabuti ang hangarin, wala kang reklamong ibibigay ang aking hinihiling. Masasabi ko, wala kang katulad sa mundo. Swerte ko dahil andyan ka lagi, hindi nagbabago, hindi sumusuko, pilit lumalaban kahit na nahihirapan. Ikaw ang lakas sa tuwing nanghihina. Ikaw yung taong nagparamdam ng pagmamahal na walang katulad. Ikaw yung taong di pwede palitan ng kahit na sino man. Ikaw ang sandigan, kakampi sa lahat ng laban, kakampi sa tuwing inaapi. Laging pangaral ang sinasabi. Turo mo lagi ay mabuti. Ikaw ang bigay sa akin ng Maykapal. Kaya mapalad ako, ikaw ang naging tatay, haligi ng tahanan, katuwang ni inay para mabigyan kami ng magandang buhay. Kung ano man ako ngayon, Itay, dahil ito sa iyong mabuting gabay. Pinalaki mo kami ni kapatid na may takot sa Diyos, may respeto. Ikaw ang aking tatay. Laman at dugo mo sa akin nananalaytay. Pagmamahal ko sa'yo, walang makakapantay. Pasensya ka na nga pala, Itay, kung minsan ako'y naging pasaway. Salamat, Itay, dahil sa'yo, hindi na ako natatakot lumaban sa buhay. Sapagkat alam ko nariyan ka, ang hero ko, na handang sasaluhin ako, ano't anuman ang mangyayari. Saludo ako sa iyo, Itay. Ngayon ako'y magpapasalamat dahil lagi mo ako dinadamayan. Sa lungkot at saya, hindi mo ako pinabayaan. Sa aking paglalakbay, andyan ka lagi nakaalalay. Isa kang good adviser, my provider, my protector, my problem solver.
Hindi ko man masabi sa'yo ng personal ang salitang mahal kita. Pero gagawin ko ang lahat para iparamdam sa'yo kung gaano ka kahalaga. Saan man ako magpunta, pangaral mong mabuti, sa akin lagi kong dala-dala. At ang lahat ng iyon, hindi ko malilimutan hanggang sa tayan.